Happy.
May bibigay pa ako sa'yo.
Eh, ato na. Ah, antay mo na. Ah, ano?
Hindi ito pera. Bi- may bibigay ako sa'yo kasi naaamoy kita.
Daan, daan libo.
Anong daan libo?
Ah, barya.
Ano ba riya?
Ano? Ah.
Ilihis mo ng konti para hindi tumatalsik yung...
Hindi, ah, na, na, di, di ko tatay, talaga eh.
Tumatalsik yung ice cream sa akin eh.
Hindi kayo, hindi kayo yung camera, D O J.
Oh, sige.
Ah.
Kagalang-galang na D O J. Tuli ka na po ba?
Hindi,
Seryoso na. <laughs> Siyempre lahat tatanungin. Baka hindi mo tinirhan yung mga kasama mo ng ice cream.
si, si John John ayaw mo kumain ice cream eh.
Ba't ayaw niya ice cream?
Manamig eh.
May ice cream bang hindi malamig?
Nung nabigyan ko ice cream, ayaw. Oh.
Ah, gusto niya yon. Tapos baka inagawan mo sila.
Sino? Hindi, ah, nakatiyan ko sila.
Mm-mm. Happy? May bibigay pa ako sa'yo.
Happy. Eh, ato na. Ah, antay mo na.
Hindi ka mapaghintay.
Ah, tano?
Ha?
Tano ibig mo tayo?
Ano magkano?
Ah.
Hulaan mo. Kasi naaamoy kita eh.
Ah, trilyon.
Ang trilyon. May ibibigay ako sa'yo kasi naaamoy kita.
Pati ko, am, amoy ako. Pati mo maamoy.
Hindi ko alam sa'yo anong ginagawa mo.
Ha?
To? Hmm, hulaan mo, ano to?
Ah, daan, daan libo.
Anong daan libo?
Ah. Ah.
Hindi ito pera.
Ano?
Bi- may bibigay ako sa'yo kasi naaamoy kita.
Ah. Barya.
Ano ba riya?
Ano? Ah. Dalad.
Ha?
Dalad.
Salad? Ano salad?
Hindi. Ah, ah.
Hindi ito pagkain, hindi ito pera.
Ah, ah.
May ibibigay ako sa'yo pa.
one hundred dalad.
Hindi!
Ano?
May ibibigay ako sa'yo kasi may naamoy kita.
Hindi, ah, ako, hindi ako alis dito eh.
Ha?
Di, di, dito lang ako eh.
Naamoy ko yung kilikili mo eh. Kaya may ibibigay ako sa'yo.
Jujuran.
Adudo na! <laughs> Oh. Oh.
Oh, para tanggal ng putok.
Oh. Maglalagay ka niyan pagkatapos maligo, ha?
Oh, matapos ng ligo.
Oh, para hindi tayo nakakahiya. Para pag na Nagpa-picture sa'yo yung mga followers natin. Ay, ang bango-bango ni Vandam.
Oh, aamoy nila ako.
Ang cute-cute ni Vandam. Ha? Bukas, gugupitan ka ni Jesse ulit, ha?
Hindi.
Razor.
Ah, yung buhok ko hindi mahaba eh.
Ano hindi mahaba? Mahaba na. Para cute-cute kang tignan.
Sino?
Hmm? Ikaw?
Ah, darang kay.
Hmm.
Pati ti, ti, ti Dete, pati ti Dete. Lahat sila punta Manila. Ako hindi mo kasama Manila.
Di ba alaga ka ni Daddy Frankie?
Oh.
Ba't ka pa pupunta ng Maynila? Eh dito na yung bahay natin. Pag pumunta ka ng Maynila, pababayaan ka na namin.
Hindi, hindi ito ko. Nandun ako Manila. Doon ako tulog sa bahay ni P T V. Bangkan.
Puno ng empleyado dun ngayon. Maraming staff ngayon. Wala kang space ngayon doon.
Tay. Tay, yung bahay ni P T V.
Oo.
Puno.
Mm. Tapos sa Tylo, pinapa-repaint ko ngayon kaya walang space.
Walang S P. Yung bahay niya, puno.
Oo. Puno nga kasi nandun lahat ang mga empleyado.
Magpiyado. Ang taig.
Ha?
Taig.
Hindi pwede sa sahig, magkakasakit ka doon.
Hindi, meron akong tapin dun eh.
Dito ka na lang, walang pagkain doon, walang ice cream doon.
Ha. Dito na lang ako.
Oo. Bakit ayaw mo ba, ayaw mo na dito?
Hindi, oh. Okay lang. Ah, Makati. Ah, walang pagkain dito. Walang pagkain, busog ako.
Oo, di ba?
Ah.
Oo, tignan mo, oh, may ice cream na, may Piattos pa, may marshmallow pa.
Ah. Ah, darangke.
Oh.
Oto ko, darangke. Oto ko.
Upo ka nga. Nahirapan ako sa'yo. Upo tayo.
Darangke. Oto, darangke. Endro mo, tulan.
Ayan na naman sa enroll eh. Wala ka mga, wala ka pa nga pitipitik.
Hindi, kuha, kuha na mo pasik-pasik para papasok tulan.
Oo.
Oh.
Oh, sige.
Ito ko, tino, tino, klase ko.
Oh, sino?
Si Distin klase ko.
Si?
Distin.
Dexter?
Oh, tapos ito ko, haran akong ah, sa U P, U P College.
Ah, sa U P talaga?
Ah.
Hindi. Kailangan elementary dito muna. Yung isip mo tumatalon eh.
Na, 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 matapos kong uh, military, lilipat ako sa U P.
Oh. Hindi eh. High school muna.
Matapos kong icon.
Oo, saka ka, ano, mag- mag-college.
College.
Ah, K to twelve pa.
Ah.
Oh. Kaya lang, ang problema, ilang taon ka na?
Ah, oh, putik.
forty-eight. Oh, forty-eight. Plus kinder, ah, dalawang taon. fifty. Plus one to six, fifty-six ka na.
Oh.
Bago matapos na elementary.
Oh.
Tapos high school, four years, sixty ka na.
Icon. Tasty na ako.
Oh, pagkatapos mo mag-high school. Tapos may two years pa, sixty-two. And then mag-college ka, sixty-three. four years. Baka pagdating mo sa school ng college, <laughs> oh, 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 oh.
Hindi, para, para.
sixty-six.
Ha?
sixty-six pag college.
sixty-six ka.
Dali, dali kay, para makakuha ko diploma.
Oo nga.
Eh, diploma hindi.
Makakakuha ka diploma.
Nari, nari merong diploma, makakuha na akong maganda trabaho.
Oo. Ano ba gusto mo maging trabaho pag nagka-diploma ka?
Ito ko, ito ko, ito ko asli akong Sikat Hollywood.
Ay, hindi naman kailangan artista pala gusto mo eh.
Hindi, ito ka. Ito ko mga, ito ko, ahlay akong artista Hollywood. Iba bansa.
Oo. Oo. Ah, pwede, pwede na yun kahit di ka na mag-aral kung mag-aartista ka rin lang.
Oh. Tapos yung,
Eh ngayon palang artista ka na eh.
ito ko, sino, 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 sino lite-lite ko, iba bansa.
Ano?
Si, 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 ah, si, Telifit.
Ladies' Choice? Sino?
Telifit. Yung madaling santa, tingin.
Ano pangalan?
Si Telifit.
Chili Sweet?
Oh, Telifit.
Ay, yung nasa, ano, yung nilalagay sa pares?
Hindi, madaling, hindi, madaling tanta.
Chili sauce?
Ti Telifit. Ti, teli, Telifit.
Ano chili sauce? Sino yan?
Taylor Swift.
Ah, si Taylor Swift.
Ayun, ah, lite-litin ko yun.
Ikaw na, masyadong mataas ang standard mo. Si Ate Maricel na lang.
Ano, papa, pa. Hindi naman artista yun eh. Si, si Martin eh.
Hindi, artista rin yan, kagaya mo.
Si, si, si Martin, artista yan, artista.
Oo.
Pati, ate yung mga lukulan ah.
Ano?
Si Martin wala tayong lukulan.
Anong walang lukula?
Ah.
Meron, panoorin mo sa Daddy Frankie, marami.
Mara, marami.
Oo. Oo.
Ay, eh, yung, yung palapat ni Martin, puro lukula.
Oo. Di ba?
Ano tayo ito niyo?
Nung yung una namin siya nakita, marami pa siyang makeup dito.
Ano eh, lukula na. Ano tayo ito?
Pelikula niya yun.
Ano tayo ito? Lukula na.
Ano? Proper. O, di ba? Parehas kayo, artista ka, artista din siya.
Alam, alam mo, alam mo, Darangke.
Oh, hindi pa.
Ako, dige, dige, artista ang luwod. Mas, ang sa akong talad, dudunit ako sa'yo. Oh, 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 na, nare, ah, ah, ako, tika, tikat Hollywood, artista ako, ang sa ko, one hundred, one, hindi, darangke, darangke, ah, hindi, ah, na, na, di, di ko tatay, darangke, ako, tikat ang Hollywood, bilyonaryo ako, ang tao ko, one hundred bil, one hundred billion dollar.
Ay, pag sumweldo ka, do-donate ka. Hmm. Tumatalsik naman yung laway mo. Ilihis mo ng konti para hindi tumatalsik yung tumatalsik yung ice cream sa akin eh. Oh. Oh.
Ah, dudunit ako sa'yo.
Ay, salamat.
Da, dadawin mo ako punson.
Ha?
Dadawin mo ako punson.
Gagawin kitang punson.
Oh, tatay, di Hollywood na ako eh.
Ay, oo, salamat, Vandam.
Oh.
Hindi mo ako nakalimutan.
Oh.
Basta pag mayaman ka na, wag na wag mo akong kakalimutan, ha?
Oh, di gal, di Hollywood na ako.
Oo. Pag mayaman ka na, kaibigan mo pa rin na kaya ako?
Oh, tabigan tayo. Tatay, <laughs> ako, bilyonaryo na ako eh.
Oo, ang galing. Bait naman pala si Vandam eh.
Oh.
Hindi nakakalimot sa pinanggalingan, no?
Tapos, tapos bibigyan kitang uh, limang plano.
Ay, limang eroplano.
Oh, pitong late, elitosten, walo.
Latte?
Hindi, elitosten, walo, bibilihan kita. Tapos plano, pito. Tapos late, lima.
Tsokolate. Ay, paborito ko yun.
Hindi, late. La, oh, hindi, latte, mm, may tulugan, yung aircon, late, wata tadagat.
Latte? Ah, yung latte sa ano? Latte sa Starbucks?
Hindi, late.
Ano yung latte?
Mm.
Yati.
Ay, ate!
Oh.
Ah, okay.
Bibigyan kita.
Ay, marami sana natin ipaparking dito yung yate.
<laughs> Sa dagat. Ah.
Oh, mukhang mamumroblema ako saan ko iparking.
Tapos yung lalo mo, lalo mo, saan mo lalanding?
Oh.
Diyan.
Oh, saan? Ah, dyan sa likod.
Oh, tapos yung electricity mo. <laughs> Lalagay mo yung electricity mo, lalapag mo dyan.
Ah, dyan. Oo, yung helicopter tsaka eroplano, pwede dyan. Pero yung latte, <laughs>
Pwede yan. Yung late sa dagat.
Yate. Ayos ka talaga, Vandam. Aasahan ko yun, ha?
Ha?
Pag mayaman ka na, bibigay mo talaga sa akin yon.
Sige, ah, uh, ano, tanggapin ng Hollywood? Tanggapin nila ako.
Oo, ah, tatanggapin ka.
Sino, ano, tanggapin ng Amerikanong, Amerikanong director?
Tatanggapin ka. Basta kailangan ipatuli muna namin ikaw.
<laughs> Hindi pwede.
Anong hindi pwede? Hindi pwedeng hindi tuli ang ano, Hollywood actor.
Bakit?
Siyempre.
Dahil yung, tatanungin nila ako?
Oo.
Ano sabihin nila sa akin?
Vandam, patingin kung ikaw ay tuli na ba.
Hindi, tuloy na ako eh.
Eh, kaya nga kailangan ipakita.
Ha?
Di ba? Oo.
Ganun.
Oo. Bakit mo ako bibigyan pag mayaman ka na? Ba't mo ako bibigyan ng pera?
Dati, uh, ako yung sponsor mo eh.
Oo.
Oo.
Kaya nga, eh, may pera naman ako eh. Bakit mo ako bibigyan? Para?
Ah, para, para, para dagdag yung, para, para yung pera mo, para hindi mabawasan, para lalo dadami. Padagdag ko sa'yo.
Ah, para may matulungan tayo.
Oo.
Galing naman ni Vandam, no? Ay, pagkain mo!
Darangke.
Busin mo!
Darangke.
Oh!
Ito ko, balik ko ito, Darangke. Ito na. Tulungan natin yung lindol, Cebu.
Ay, tutulong tayo sa Cebu. May pinadala na ako dun.
Oh. Tan.
Nagpadala ako dun ng fifty thousand.
Sa Cebu, na lindol, apadala mo.
Kas, oo, oo, oo. Hindi tayo pwedeng pumunta kasi nagkataon nga na namatay yung nanay ko. Kaya nagpadala na rin ako dun. May tinulungan na tayo dun.
Hmm, napadala.
Oo. Kasi marami na rin kasing pumunta dun ng mga vloggers. So, marami tayong alaga dito.
Oh.
Marami rin tayo. Kumbaga, kalat-kalat naman. Pasalamat na tayo kasi marami na rin tumulong doon. Andyan din yung government natin na tumutulong. Kaya, wag na tayo makipagsiksikan, di ba?
Da, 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 ah. Pati ka, pati ka, si, si Taro Rabila, si Taro Rabila, hindi ka napuntahan.
Si?
Si Taro Rabila, hindi ka napuntahan eh.
Ah, Karen Davila. Oo. Bakit alam mo?
Paano, pupuntahan ka?
Mm-mm.
Thailand.
Hindi. Yun, mga kababayan. <laughs> Bakit alam niya? Nakwento niyo ba? Nag-message kasi sa amin si ano, si Karen Davila. Gusto, gusto sana nila tayong uh, isalang.
Gusto nila sana tayong interviewin, kaya lang nung time na nag-message sa atin ang pamunuan ni Karen Davila, eh siya namang nagkaroon ako ng problema yung namatay nga yung mother namin. Kaya hindi po natuloy. Pero ganun pa man, ay nagpapasalamat pa rin tayo sa pamunuan, sa team ng Karen Davila dahil isa tayo sa napili nila. Kumbaga nakita nila yung mga kabutihang ginagawa natin. Kaya lang, eh, wrong timing lang po. Kasi nung time, yung araw, eh, schedule natin is namatay po yung nanay ko. Kaya na-cancel po yun. No? Saka na lang yun, Vandam. Kasi di ba patay ang nanay ko.
Hmm.
Kaya kita mo, hindi ako sumama.
Ah, ah, darang kay, tatanungin ko ti tita ti ti Tara Rupila. Ah, ah, sama mo ako. Hmm. Sama mo ako, nandiyan ti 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 Tara Rupila. Dalawa tayo para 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 lalabas sa T V, dalawa tayo lalabas sa T V.
Oo. Oo, sasama kita kung sakasakaling i-re-reschedule nila.
Pa, pati tutuwa ti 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 Tara Rupila.
Mm.
Ano? Para para hindi ako lala, ti Tara Rupila.
Kilala ka nga. Kilala ka.
Ti, ti Bandam.
Sa, kita ka pa lang niya. Ay, si Vandam to. Pugi-pugi.
Pati, tanan, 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 tatanungin ako ti, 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 ti Tara Rupila. Nawagan ako. Nawagan ako ti, ti Tara Rupila.
Oo.
Sabi ko, ah, ah, Tara Rupila.
Dito, dito, tingin ka sa camera para makita ni Karen Davila.
Ah, ah, awagan ako, Tara Rupila. Asli akong reporter, media. <laughs> Ano, tanggapin ako, reporter, media.
<laughs>
Tanggapin ako.
Mawawala ng trabaho si Karen Davila.
Hindi.
Sabihin mo na lang, sidekick ikaw.
Ah, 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 ti, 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 ti Tara Rupila, matapos ng salitang media balita, ah, ah, palitan kami.
O, sige. O. Oo. Papatay tayo. Sabi ko sidekick na lang eh. Pa, mukhang gusto mong agawin yung trabaho niya eh.
Hindi, ah, reporter ako eh.
Reporter ka rin.
Ti, ti Tara Rupila, ti Tara Rupila, media, ako reporter.
Oo. O, sige, testing nga. Paano maging reporter si Vandam?
Ah, ah, da, dan, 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 bayan. Ang ako ti, ti, Noren Binataro. Ang ula ng balita. Ang ti, ti Saya Tasuwa niya, hinulong. Ang mga tirakot. Tapos si Tantara, hinulong.
Sinong tantara?
Si, si, si Tantara.
Alcantara. O, sige, tuloy. Tuloy yung pag-uulat.
Si, si Tantara, hinulong.
Mga kababayan, oh, wait lang. Mga kababayan, ating tunghayan ang ulat ni Nuri Ticatro.
No, Noren Tantara.
O, sige, ikaw na yon.
Mga bayan, nana, tanayan, ang pera ng bayan, hinakaw.
O.
Tanan, papatulong ko lahat.
Mm.
Tanan, ang pera ng taong bayan, babalik nila. Oh.
Akala ko nagbabalita ka lang.
Hindi, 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 yung mga, mga pera ng bayan, mga ari-ari, mga negosyo, babalik ang pera ng taong bayan.
Magbalita ka lang. Eh, ikaw na eh. Oh. Eh, kaya nga magbalita ka lang. Akala ko reporter ka. Reporter.
Ah, ta dati, puro, Magulong arali.
Sige. Oh.
Tigilan na. Ang pera ng Pinas, di po ti lakawin. Oh, tate. Ah, tate yung pera ng Pilipinas, di po ti dalawin. Tate yung pera ng Pinas, pera ng taong bayan. Hindi sa nila yon, sa atin yun.
Oh. Okay.
Oh, tate, babawasan ng tax. Oh, babawasan ng tax. Oh, tapos yung babawasan yung buwis. Tapos ang mga baba yung buwis, di po ti bawasan.
Hindi naman nabawasan si Tax. Nandiyan si Tax, oh.
Yung, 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 yung baba yung buwis, baba yung buwis, babawasan nila.
Anong buwik?
Mm, ba, buwis, tax.
Si Tax nandyan nga eh.
Hindi, buwis, tax.
Yan si Tax yan.
Tax yan. Ah.
Oh, ano ba ang buwik tax?
Tapos, ah, Diyote, ah, hindi,
Ipaliwanag mo maigi. Ah, ano? <laughs> Pati D O J damay dito.
ah, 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 Diyote, te, no, Nori Precaro, mm, sasalita Diyote.
<laughs> Asan ang mic? Oh. Oh.
Ah, ikaw, Nori Precaro, ah, papalitan kita ng Diyote.
Oh.
Ako, ah, hindi, Diyote, ako nauupo doon.
<laughs> Oh.
Ah, ano, pahig ka ba? Ang, ang Diyote, ako nauupo, Diyote.
Oh, oh, dahan-dahan na, baka hindi ka makahinga eh.
Darangkay! Darangkay! Darangkay!
Hindi ka na makahinga, Vandam! Vandam, ano ba? Na-high blood ka na! Oh, sige, isa pa.
Darangkay! D O J ako.
Oh, oh.
Tapos, tapos, nara D O J ako. Tutuwa ka sa akin.
Oh, sige.
Ah.
Oh, oh, sige, testingin paano ba maging D O J?
Oh, nara D O J ako.
Oh.
Oh. Hindi kayo, hindi kayo yung camera, D O J.
Oh, sige.
Ah.
Wait lang, magtatanong muna ako.
Ah, okay.
Oh, siyempre, ikaw si Boss, Boss Bonjing.
Oh, ikaw, ikaw yung ang media ke, tanungin mo.
D O J.
Ay,
Oh, sige. Kagalang-galang na D O J. Tuli ka na po ba?
hindi.
Seryoso na. Siyempre, lahat tatanungin.
Para.
<coughs> Hindi. Oh, sige, ulit. <laughs> Siyempre ah. Malaya ako magtanong ng gusto kong itanong, kaya sagutin mo. D O J ka nga eh.
Oh.
Ha?
Ah, oh.
Oh, makinig ka. Sasagutin mo ako, ha?
Oh.
Camera, action! Ito yung camera. Tingin ka sa akin, ha? Huwag kang tatawa. Oh. Kagalang-galang na D O J, may roll-on ka na po ba?
Meron, duduran, ito.
<laughs> Salamat sa iyong uh, pagtugon sa aking katanungan. Pwede bang makita yung deodorant mo, Mister D O J?
Ito.
Ayan.
Para duduran, para tanggal putok.
O, ipakita mo. Ipakita. <laughs>
Ito, duduran, para para wala nang putok, lalapitan ng babae. Ba, para hindi na lang amuin.
Okay. O, sige. May isa pa akong katanungan, Mister D O J.
Ano?
Ano po ba ang naisip niyong magandang paraan para mapaganda at mapaayos itong ating pamahalaang Pilipinas?
Uh, Daratang, ah, daratang, ah, ah, malapit ng butuan.
Oo.
Oh.
Kaya nga, ano po yung naisip niyong paraan para maging maayos ang ating pamahalaang Pilipinas?
Oh.
Sa paanong paraan po?
Tatay, yung lahat ng mga tarakot, bibitahin.
Oh. Okay.
Oh, imalis niyo mga tao ng gobyerno.
Eh, wala, ibang usapan na, hindi kasali yon.
Sino?
Magagalit sila. Oh, hindi kasali yon.
Si
Ang tinatanong ko sa'yo, kagalang-galang na D O J, paanong paraan mo po aayusin para maging maayos yung takbo ng Pilipinas?
ang Pilipinas, tanan, wala, tanan wala ng durakot.
Oh.
Wala ng mga mga durakot ng Pilipinas.
Oh.
Ah, tapos tanan, ah, ayusin ng ayusin yung batas Pilipinas.
Oh.
Tapos yung akap, tupad.
Mm. Akap tupad, aalisin na.
Oh. Hindi, hindi, hindi pa alisin.
<laughs> Meron pa.
Meron pa, akap, tupad. Ang, ang apa, akap, akap, tupad.
Oh.
Ako nahahawak doon.
Ay, ikaw na ang aakap.
Akap, tupad.
Oo. Sige.
Ah, tapos yung, nari, tupad ka, wawalis ka. Ako akap.
Oo. Oo.
Tapos, lapit ka sa akin.
Oo.
Oh, ano? Oh, ah.
Lalapit ako, ikaw wawalisin kita.
Hindi, akap ako eh.
Ay, akap ka. Ano ba ibig sabihin ng akap?
Dati, yung pundo, pundo na akap.
Oh. Oh.
Oh, ako nahawak ng pundo na akap.
Oh, tapos ano ba?
Ako, bi ako bibigay mga yung wawalis. Oh, sahod nila.
Ah, okay. Pero ako rin may gagawin akong batas.
Ano?
Ha? Para hindi masyadong malaki ang expenses ng Pilipinas. Kasi masyadong malaki, malalaki ang expenses.
Pilipinas. Malalaki. Bakit?
Oo. Sa pagkain pa lang, malaki na.
<coughs> Malaking pagkain.
Oo.
Ito.
Kaya gagawin natin, isang kain lang sa isang araw. Ikaw ang unang-unang tutupad doon.
Ako tutupad.
Oh, eh, malakas ka kumain eh. Payag ka.
Ah, ikaw, ikaw, ikaw main ka.
Hindi. Ikaw nga tinatanong ko, eh, binabalik mo. Ikaw, payag ka, isang beses lang kain.
Payag ako para linis ang tiyan ko.
Oh, very good. <laughs>
Palo mga five mga mga five mga punton.
Oh. Oh.
Pala mga pawes.
I love you.
Ah, papalo mo tayo to, tispok.
Mm-mm.
Oh, nap, al, alan tutok.
I love you po. Ayun. Salamat po. God bless.